Hello guys! Samahan niyo ko ngayon sa MOA Sky. Hindi ko alam guys, meron na palang ganito sa Mall of Asia. So yan guys, aakyat na tayo. Pero yan pa sila lolo at lola, nasa unahan ko. So dahan-dahan lang. Kala ko kasi dati, wala oh, tingnan nyo. Eh, kinat ko na yun. Tingnan nyo, meron palang ganyan sa Mall of Asia. Sa taas to eh. Akala ko sa Cebu kasi nung pumasyal kami sa Cebu, akala ko sa Cebu lang mayroong ganyan. Pero tingnan nyo guys, ang ganda pala dito sa taas. Nasa Mall of Asia lang yan. Hindi nyo pa alam, no? So, i-tour ko kayo ha. Dito, makikita nyo ang sa harap ng MOA, yung reclamation. Tingnan nyo ha, ayan. Pupunta na ako dyan sa unahan. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Uy, uy, saan ka na? Oh, pinapakita ko lang dyan kung maganda ba. Oh, tingnan natin. Okay, punta ko dyan ha. Okay. Wait ha, wait, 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 wait. Naglalakad pa ko guys. Wait. Antay-antay lang. Atay naman to si ate. Ay, parang harang naman dyan. Up, up. May nagpipicture-picture pa. Iyon. Oo, oo. Tingnan nyo ha. Di ba dati dagat lang yan? Tingnan nyo guys. Pinakita ko dyan guys. Oh, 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 di ba? Tinambakan na ng gobyerno natin. Tinambakan nila. Oh. Mga inchik yan nagtambak dyan eh. So, yan guys. Tingnan nyo guys. Oh, pinakita ko yan dyan ha. Pagkatapos dito, akyat tayo guys. Tingnan natin sa taas. Mas maganda doon eh. Mas kita pa doon. Tingnan nyo guys ha. Oh, diba? Buhangin na yan guys. Laki na nang na-reclaim nila. Dati, di ba dagat yan kung naalala nyo pa. Kung nagpasyal-pasyal kayo sa MOA dati. Oh, yan ha. Oh, nasa taas na ako niyan. Kinat ko na kasi masyadong mahaba. Oh, yan. Nasa taas na ako. Di ba kanina nandun ako sa baba. Oh. Yan. Oh, kitang-kita na yung... Yan, dyan ako dumaan. Oh. Dyan, dyan, dyan. Oh, so, yan. Oh. Oh, oh, di ba? Ang ganda guys. Ang ganda dito, date-date kayo, kung may boyfriend ka or girlfriend ka. Tapos kahit wala naman kayong pera, tubig lang, pwede naman din. Walang problema dyan. Oh, kita nyo buhangin. Ang laki na niyan. Hmm? Kita nyo na yan? Oh, di ba? Daming namamasyal dito tuwing linggo guys. See you later, alligator!